Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong September 6, 2024. At sa ating pong mga subscribers, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang na viewers natin, maraming maraming salamat po. At ayun, umpisa natin ating sumada ngayong September 6. Ayan, dito tayo sa September, yan ay 9 pa rin. At 6 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. 0 plus 9 is 9, 0 plus 6 is 6, at 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. Add lang po natin. 9 plus 6 is 15. At 6 plus 6 is 12. Ganun din po sa bandang gitna. 15 plus 12 is 27. Yan po yung unang numero natin. Meron po tayong 27. At yung pong kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 9 plus 6 plus 6 is 21. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 21. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na po natin itong matayaan. 27, 21 or 21, 27. Ayan mga idol. At dahil 2 digits din po sila, simplify din muna natin bago natin yan isumada. Itong 21 at 27. Ayan, dito tayo sa 21. 2 plus 1 is 3. At dito sa 27, 2 plus 7 is 9. Yan po ang ating susumada, 3 at 9. At unahin po natin ng 3, kunin mo natin yung 21. Sumada 21, 2 plus 1 is 3. Pwede din po dito yung 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol. At dito naman po sa 9, kukunin mo natin yung 27. Sumada 27. 2 plus 7 is 9. Pwede din yan yung 18, sumada 18. 1 plus 8 is 9 at 36. Ayan. Sumada 36, 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong September 6. Meron tayong 3, 21, 30, 12, 39, 9, 27, 18 at 36. Ganun pa rin po, rumble lang natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursonada po nating mga numero. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung 18, 18 and 3.
Then 27, 27 at 12. Then 9 and 21. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong September 6. Ayan, meron tayong 18-3, 27-12 at 9-21. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan. At kung okay naman po sa inyo, pwede na rin po matayan yung mga yan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po kayong magdagdag o pumili ng mga ibang numero dito po sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September 6, 2024. Maraming maraming salamat po.